Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa para po ngayong May twenty-two, twenty twenty-four. At sa lahat po ng ating mga subscribers dyan, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May. Yan po ay five, uh, twenty-two sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, simplify lang muna natin yung mga numero natin ito. zero plus five is five, two plus two is four, at two plus four is six. Kagaya pa rin ng dati, sa bandang gitna, ayan, ganoon pa rin, add lang natin, five plus four is nine, at four plus six is ten. Ganyan pa rin po sa bandang baba. nine plus ten is nineteen. Yan naman po yung ating unang numero, meron tayong nineteen. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yung sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. five plus four plus six is fifteen. Yan naman po yung ating pangalawang numero, meron tayong fifteen. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon, pwede po natin itong matayaan. fifteen, nineteen o kaya naman po ay nineteen, fifteen. Ayan, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil two digits din po yung mga numero natin, fifteen at nineteen, ayan, simplify lang muna natin yan bago natin sila isumada. Dito po sa fifteen, one plus five is six. At dito sa nineteen, one plus nine is ten. two digits po yung ten natin, kaya isisimplify din natin yan, kaya magiging one plus zero is one. At yan po yung isusumada natin ngayon, sais at saka one. At ayan, unahin natin isumada ang sais. Ayan, sa sais, kukunin muna natin itong fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin dyan ang thirty-three, sumada thirty-three. three plus three is six. At pwede rin ang twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. Ayan mga idol. At dito naman po sa one, kukunin muna natin yung ten. Sumada G is one plus zero is one. Pwede rin dyan ang, at saka kunin na po na pala natin itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. At pwede rin dyan ang thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten at twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayong May twenty-two. Ayan, meron tayong sais, fifteen, thirty-three, twenty-four, one, ten, nineteen, thirty-seven at twenty-eight. Ayan, sa mga numero natin yan, ganoon pa rin po. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga kursunada natin, mga nagugustuhan po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila, pili lang po tayo rito. At yung sample naman natin dyan, kinuha natin ng fifteen, fifteen and twenty-eight. Then ten and twenty-four. At nineteen, nineteen and six. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga sample, mga kombinasyon sa atin pong sumada para po ngayong May twenty-two. Ayan, meron tayo ritong fifteen twenty-eight, ten twenty-four at nineteen six. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dyan. Kung okay naman po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede rin po natin itong matayaan. Pwede rin tayong magdagdag o kung makakuha sa mga numero natin dito sa taas. Kaya na lang po dyan ang pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May twenty-two, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po. At good luck po sa atin pong lahat.